Medyo late na nga ako nagising mga mamis, kaya naman ito nagpunta nga agad ako sa kusina para maghanda ng babaunin ni Athena sa school. Nagmamadali na nga ako ng mga oras na to kasi inisip ko baka hindi umabot tong hinahanda akong pambaon ni Athena sa school. Nag-a-alarm naman talaga ako lagi ng five thirty kahit naman si Athena ay nag-a-alarm. Pero ang ginawa ko, pinatay ko yung alarm ko tapos natulog ulit. Inisip ko kasi na masyado pang maaga kaya nag-idlip muna ulit ako. Kaya nang paggising ko, ayun alas sais at dali-dali nga akong bumangon para makapagluto na ng babaunin ni Athena sa school. Pancake nga lang ipapabaon ko sa kanya ngayon kasi nga ito yung mabilis na lutuin. Habang nag-asikaso nga ako dito sa kusina, si Athena naman ay nakapag-almusal na at nakaligo na. Maliliit na size na pancake nga lang yung ginawa ko para nga hindi na mahirapan si Athena maghiwa-hiwa, bite size na lang. Dinamihan ko na nga din yung pagluluto na itong pancake kasi nga minsan si Athena ay nag-share siya sa mga classmates niya. Yung mga classmate din naman niya ay nag-share ng baon kay Athena. Eto nung nakapagluto na nga ako ng pancake, inilagay ko na nga isa-isa dito sa kanyang baonan at pagkatapos hindi ko muna tatakpan dahil medyo mainit-init pa. Bali, ang sunod ko namang ginawa ay maglalagay ako ng pancake syrup dito sa kanyang maliit na squeeze bottle. Dalawa to mga mamis, yung isa lagay ng ketchup or mayo, ito namang isa lagay ng kanyang mga pancake syrup. Pagtapos ko nga mag-asikaso ng babaunin ni Athena sa school, ito nga si Athena ay nakapagbihis na. Tinulungan ko na nga siyang mag-asikaso ng sarili niya kasi nga baka malate na. Ito pa namang si Athena medyo mabagal kumilos. Tinanong ko nga siya kung gusto niya mag-ipit or kung gusto na lang niyang maglugay, pero sabi niya gusto daw niya mag-ipit ngayon. May mga time kasi talaga na ayaw niya mag-ipit, gusto niya nakalugay lang siya. Nalagyan ko na din siya ng sunscreen at pagkatapos ko nga siyang ipitan, syempre hindi pwedeng mawala ang pabango. Kailangan talaga nagkakalat yung amoy ni Athena sa buong classroom nila. Charot! <laughs> Pagkatapos ko nga siyang tulungan mag-asikaso, chinek ko yung kwarto niya kasi baka may meron pa siyang mga nakakalimutan na kailangan niyang dalhin ngayon sa school. May nagtatanong pala kung saan ko daw nabili yung eyeglasses ni Athena. May grado yan mga mamis, mataas ang grado ng mata ni Athena, three hundred. Bali sa iuna namin binili yung eyeglasses niya mga mamis kasi doon na din namin pina-check up yung mga mata niya. Pero kung gusto niyo talagang pasuotin ng eyeglasses yung mga anak niyo mga mamis at kung hindi rin naman malabo yung mga mata nila, meron naman nabibili online na anti-radiation. Maganda rin yung mga ganong klaseng eyeglasses mga mamis, lalo na kung yung mga anak nyo ay mahilig din sa gadget para at least kahit papaano ay napoprotektahan yung mga mata nila. Naihatid na nga ni Daddy si Athena sa school. Ako naman ay bumalik ulit dito sa kusina para mag-asikaso naman ng pananghalian namin. Naagahan ko na yung kilos mga mamis para kung sakaling antukin man ako, at least meron ng pagkain pag-uwi ni Athena. Nagbabad na nga ulit ako ng red rice doon sa lutuan ko at pagkatapos ulit ko ng mga asikasuhin ito namang mga gulay. Para sa ulam nga namin ngayong araw mga mamis ay magluluto ako ng chicken curry at isa din talaga to sa mga paboritong ulam ni Athena, adobo tsaka chicken curry. Pero gaya sa adobo, kapag chicken curry ang ulam namin ay hindi rin niya kinakain yung manok, sabaw at tsaka gulay lang din. Etong manok at saka yung mga gulay, kahapon pa talaga namin to binili ni Daddy sa palengke kasi nga meron din akong kailangan bilhin kaya sinabay ko na yung para sa ulam namin ngayong araw.
Yung mga gulay naman mga mamis ay nabili ko yan ng balat na tapos twenty pesos isang balot. Bali yung patatas, bumili ako ng dalawang balot kasi nga ayun yung mas paborito ni Athena kumpara sa karot. Pero kumakain din naman siya ng karot. Nung natapos na nga ako maghiwa ng mga gulay, ito nga nagsalang na ako ng kawali at nagisa na ako ng bawang sibuyas pati na din ng luya. At nung medyo naluto na nga sila, ay sinunod ko naman na yung mga manok. Dapat talaga itong mga manok na to ay hindi ko ilalahat. Pero sabi ko lahatin ko na nga lang para kung sakaling hindi man maubos yung ulam ngayon ay ulamin na lang namin kinabukasan at hindi na ako magluluto, init ko na lang. Kaya naman ang gagawin ko nga dito ngayon ay medyo dadamihan ko na lang yung magiging sabaw nito para kinabukasan ay hindi naman din maubos o hindi naman din matuyot. Nilagyan ko na nga ng paminta at ng asin yung manok bago ako naglagay ng tubig at saka ng curry powder para nga medyo magkalasa na yung manok kasi nga puro chicken breast to, wala talagang lasa kapag chicken breast. Nilagay ko na nga din yung gulay at pagkatapos nagdagdag pa ako ng konting tubig para nga mas masabaw pa siya. Pinakuluan ko lang saglit at pagkatapos nilagay ko na yung bell pepper pati na rin yung gata. Dahil kahapon pa nga namin to pinamalengke, eh, hindi ako nakabiling gata kasi nga baka pag nilagay ko sa rep ay mapapanis. Kaya naman ang ginawa ko, bumili na nga lang ako ng gata na Coco Mama na nasa pouch at ayun na lang yung nilagay ko dito. Pero mas okay din naman na to mga mis kaysa yung ginamit ko nung nakaraan sa gatang gulay ko. Yung mga nabibiling powder eh hindi talaga maganda yung lasa. Eto at nakaluto na nga ako mga mamis, mga bandang tanghali nga ay sinundo na ni Daddy si Athena sa school. Kaya naman ito nga't sabi ko kumain na siya kasi nakakaramdam na ako ng antok. Hinantay ko na lang talaga muna siya na dumating galing school bago ako matulog parang at least napakain ko na din siya. Kung nakita nyo nga mga mamis, yung kanin na sinandok ko sa kanya ay napakadami kasi siya yung nagsabi nun dahil nakita niya nga yung ulam pag uwi niya ay chicken curry. Pero kung nakita nyo din, hindi ko talaga nilagyan ng manok yung ulam niya kasi nga ayaw niya kahit pilitin ko siya. Habang kumakain nga si Athena, ay nag-asikaso naman ako ng sarili ko, nanghihingi ako kay Daddy ng pambiling libro ni Athena. Sa totoo lang talaga mga mamis ay nakabili na kami ng mga libro ni Athena at kompleto na. Pero ang nakakaloka ay nawala ni Athena yung isang libro niya at hindi niya na mahanap. Wala pa talagang isang linggo no nabili namin yung mga libro niya at hindi pa talaga nalagyan ng pangalan kaya naman nahirapan siyang hanapin. Kaya naman ito ngayon dahil nga hindi na makita ay kailangan namin bumili ng panibagong libro niya. Eto nga't lumabas na ako at nandito na agad ako sa school nila at bumili na nga ako ng libro. Yung isang libro na to mga mamis ay nine hundred ninety-five pesos. O di ba may sukli pa yung one thousand. Pagkabili ko nga ng libro niya agad nga ako umuwi para ibigay sa kanya dahil sakto naman marami siyang kailangan sagutan dito. Yung math na libro pala niya yung nawala niya kaya naman math yung binili namin. Tatawa-tawa lang yan si Athena mga mamis pero tapos ko na talaga siyang pagalitan dyan at ilang araw ko talaga siyang pinagalitan at ilang araw ko muna talagang pinahanap sa kanya ng pilit yung libro bago nga namin siya binilhan ngayon. Nagsorry naman na sa amin si Athena, lalong-lalo na kay daddy niya kasi nga si daddy niya ang nagpo-provide ng mga kailangan niya. Nung pagtapos ko naman ng bumili ng libro, ito nga't nakaligo na ako at pagkatapos kong maligo, isinabay ko na nga rin isampay itong mga damit na pinaikutan ko kanina sa washing. Habang nagluluto talaga ako ng ulam, ay pinapaikot ko na tong mga damit namin ni Athena sa washing. Kaya naman nung pagkaligo ko, ito nga't bago magdilim, ay sinampay ko na yung mga damit. Pagtapos ko nga magsampay, pumasok na nga agad ako dito sa bahay para maibalik na itong plangganita dito sa C R. Pero merong isang taong kinukuha yung pikon ko.
<laughs> Pasalamat talaga to si Daddy ay nakaharap ako sa camera. Kung hindi, mata lang talaga nito ang walang latay. Charot! <laughs>